Yeah, magkano presyo ng luya sa inyo? Umabot rin ba ito sa two hundred o three hundred isang kilo? Nakabili rin ba kayo ng ganitong luya? Grabing luya na ito, sobrang laki. Saan ba ito galing at sinong kumita sa pagkakaroon ng kakulangan ng supply ng luya dito sa ating bansa? Nag-research ako at magugulat kayo sa aking natuklasan. At kung akala natin na simpleng nagkaubusan lang ng luya dito sa ating bansa kaya nagmahal yung presyo, ay nagkakamali tayong lahat dahil sa likod nito ay malaking negosyo po pala ang nagaganap. Yeah, check. Ako po si Willie Sagliba.
Farmer Magulang Ko, yo.
At dahil nahack po yung page natin na Farmer Magulang Ko, ay gumawa po tayo ng bago at ito yung Farm Ko Farms. Farm Ko as Farmer Magulang Ko, kaya ipagpatuloy natin yung ating pong nasimulan. Please follow sa mga interesado. Yeah. Isang linggo after na ma-harvest at mabenta ang luya namin sa halagang sixty, ang kilo ay naging one hundred per kilo. Pagkalipas ng ilang araw, naging one twenty ito, naging one fifty, umabot ng one seventy hanggang naging one eighty, hanggang naging two hundred to two fifty at umabot nga ito ng two hundred eighty per kilo. Diyos ko po, sa loob lamang ng isang buwan, ganyan kabilis tumaas ang bintahan ng luya sa merkado. Ang presyo na nabanggit ko ay wholesale price, kaya higit three hundred na ang retailing price nito sa ibang mga merkado. Grabe, sobrang mahal. At kung bakit ganun kabilis nagtaas ang presyo? Dahil nagkaubusan nga yung luya sa merkado. Epekto ito ng mahabang drought dulot ng El Nino. Biruin mo naman mula December hanggang June na napakadalang lang yung ulan at grabe yung init. Ay talagang maraming tanim ang nasira. Kasama na dyan ang luya. Buti na lang yung tanim namin ay nakasurvive. So bakit ko nasubaybayan ang presyo? Dahil madalas po ako sa bagsakan at laging nagtatanong ng presyo. Hanggang sa nakita ko yung luya na ito na pagkalaki-laki. Unang tingin ko pa lang, gets ko na na hindi ito local. Ito po ay imported. Wala naman tayong luya na ganito kalaki. Kung meron man, bihira lang. Siyempre, hindi ko pa tinanong yung tindera. Ay gets ko na kung saan ito galing. Saan pa ba? Made of China. Nung tumungtong na ng one eighty to two hundred per kilo ang luya, ay yung mga negosyanteng traders na mga bigatin ay nag-umpisa na silang mag-import. Ang tinutukoy ko ng mga bigating negosyante ay malamang mga intsik yan dahil sila ang pangunahing negosyante na mahawak sa mga trading industry, lalo na pagdating sa mga produktong gulay at prutas dito sa Pilipinas. At alam nyo yung unang bagsak nila ng imported na luya dito sa Ormoc City ay six fifty per box, may nine kilos net weight. Bali nasa seventy-five kada kilo ang presyo. Mas mura, mas malaki kaysa sa mga lokal na luya natin dito. Natuwa ngayon ang mga tao dahil bumaba na ang presyo ng luya dahil sa mga dumating na imported. Kaya naman daming tumangkilik sa imported dahil nga higit na mas mura ito kaysa dun sa lokal. Pero lumipas ang isang linggo ay biglang nawala ang stock ng mga imported na luya. Kaya ang nangyari ay mas lalong nagmahal pa yung luya dun sa merkado. Pero napag-alaman ko na naka-hoarding pala ito. Tinago lang ng mga negosyante at hindi muna nilabas sa bodega para kunwari wala ng luya at magkakaroon ng dahilan na itaas nila yung presyo. Kaya nung nilabas na nila ulit, boom! Biglang naging two thousand four hundred ang isang box. Matindi.
Biruin mo, two thousand four hundred isang box, nine kilos yung nakalagay sa karton. Pero pag tinimbang yung luya ay nasa eight point four kilos lang. Tinimbang ko kasi. Ngayon kung kukwentahin natin, ay yung presyo ay nasa two hundred eighty-five per kilo na. Mula sa seventy-five per kilo ay naging two hundred eighty-five agad sa loob lamang ng isang linggo. Big time agad ang mga negosyante. Ang laki ng kinita nila. Kahit nga sa six fifty per box, malaki na yung kita nila dun. Paano pa kaya yung two thousand four hundred isang box? Imbis na nag-import, dahil nga kulang tayo sa supply ng luya, nang sa ganon ay makatulong na bumaba o maregulit man lang yung presyo ng luya dito sa atin, ay naging baliktad yung sitwasyon. Mas lalo pa itong nagmahal. Kaya tuloy umabot na ng three hundred to three twenty per kilo yung retailing price, no, sa ibang lugar. O sige, linawin natin kung magkano ba ang presyo nito doon sa China para maintindihan natin kung magkano ang posibleng kinita ng traders. Sa aking paghahanap ng kasagutan ay nakita ko itong online store kung saan makikita ang bintahan ng luya sa China for volume transaction. Nasa three hundred to five hundred dollars ang isang tonelada na kung kukwentahin ay pumapatak lang na fourteen thousand pesos to twenty-eight thousand pesos ang presyuhan doon ng isang tonelada. So ibig sabihin nasa fourteen pesos hanggang twenty-four pesos ang presyo nito per kilo doon sa China. Ang mura lang, di ba? So dahil wholesale ay mayroong minimum order requirement for importation. At dito ang minimum orders nila ay sampung tonelada. At syempre mas marami yung bibilhin nila ay makakatipid sila sa shipping expenses. At malamang kung mag-import ng luya ang mga negosyante, minimum nila dyan ay isang container van. Ang isang forty feet container van ay kayang kargahan ng twenty-eight thousand kilos. At dahil nakabox na ang luya na tag ten kilos ang packing, ay aabot sa twenty-five metric tons ang kasya nito. So ibig sabihin ay two thousand five hundred boxes na pwedeng ikarga sa container van. Ang average freight ng isang forty feet container van na mula sa Shanghai, China hanggang sa Port of Manila ay nasa five hundred dollars o katumbas ng twenty-nine thousand pesos. At kung galing naman ito sa Port of Qingdao, China to Cebu ay five hundred fifty dollars naman. Kahit sabihin natin nagagastos ang negosyante ng eighty thousand all in, in either way, Manila or Cebu, para sa transportation sa isang container van, kasama na ang ibang charges tulad ng importation tax, manpower, at siguro may pampadulas pa yan. You know what I mean, yo. Ay maliit pa rin cost na yan kung tutuusin. Ngayon, compute natin yung total amount dun sa luya na twenty-five thousand kilos sa tag twenty-four pesos yung presyo per kilo ay nasa six hundred thousand ito. At ipagpalagay natin eighty thousand yung cost of shipment per container van. So bali nasa six hundred eighty thousand pesos yung total kapital ng negosyanteng trader. Pumapatak lang na twenty-seven pesos per kilo ang puhunan ng trader sa luya. So imagine gaano kalaki ang kinita nila nung dinistribute na nila ito sa Pilipinas. So gamitin natin halimbawa yung unang bagsak nila na six fifty per box. Sabihin natin, ang bigay ng importer from Cebu sa mga alpor sa ibang lugar tulad dito sa Leyte, dito sa Ormoc City ay five hundred to five fifty. So si Alpor naman Papatungan niya yon at hanggang naging six fifty. Doon sa wholesale price ni importer na five hundred per box ay meron siyang net profit na two hundred sixty-four per box. So ibig sabihin, ang posibleng kinita ng negosyanteng trader doon sa isang container van o two thousand five hundred boxes yung laman ay papatak na six hundred sixty thousand pesos. Imposible naman na isang container van lang yung orderin nila sa lawak ng Pilipinas o kaya dito sa Visayas o Mindanao. Palagay natin, babagsak sila ng sampung container van sa Cebu. E di almost seven million na yung net profit nila. Siyempre, maliit yan sa kanila. Kaya yung ginawa nilang strategy ay hinold muna nila ng isang linggo para lalong tumaas yung demand ng luya. Kaya nung nilabas nila ulit ay matinding twist sa price. two thousand four hundred per box agad yung bintahan. At ayon din sa akin nalalaman na yung binabagsakan ng mga importer o trader, no, sa isang lugar ay meron silang contact dyan na Alpor o malaking wholesaler din. At yung Alpor naman ay ipapasa niya doon sa mga ibang wholesaler. So pinapatungan niya ito ng five hundred. Ngayon si Alpor one, ipapasa niya kay Alpor two hanggang sa umabot ito ng two thousand four hundred ang isang box. So grabe yung patong talaga dito, no? Malakas ang kita ng mga negosyante. So palagay natin nasa one five yung wholesale price ni importer doon sa mga local na Alpor. Now, doon sa one five na wholesale price ni importer, trader, sa bawat box ay meron na siyang one thousand two hundred sixty-four na net profit. So halos limang beses ang dinoble sa unang bagsak nila na six fifty ang isang box. So ibig sabihin sa isang container van ay nasa three point one million lang naman ang kinita nila. Malinis na yon, ha. Labas na yung gastos dyan. At kung merong sampung container van ang inimport ay tumataginting na thirty-one million agad sa loob lamang ng higit kumulang isang buwan. Ito yung tanong, sampung container van lang kaya? Eh kahit yung isang container van ay kukulangin yan sa isang probinsya. Real talk yan. At sa luya lang yan ha, di pa kasama yung ibang mga produkto dyan, ibang mga gulay tulad ng carrots, mga repolyo, ang mga bawang at iba pa. Mukha bang imposible ang analysis ko? Sa tingin ko, imposible nga. Imposible na yan lang yung kinita nila. Isipin nyo ha, kaya nga nila pumuslit o magpasok ng mga smuggled na gulay tulad ng carrots, cabbage, sibuyas, at iba pang mga produktong gulay dito sa ating bansa. At uh, maging prutas, di pa kasama yung issue dyan pagdating sa bigas. So ito pa kayang luya, no, na kung tutuusin may dahilan para mag-import dahil nga nagkulang na ng luya dito sa atin. Wala namang masama kung kumita dahil negosyo yan eh, siyempre. Kailangan kumita. Pero yung pagtaas ng presyo na sobra-sobra ay di makatarungan. Lalo nagpapahirap sa mga maralitang Pilipino. At yun ang nakakainis at nakakagago. So ngayon naunawaan nyo na na hindi lang simpleng nagtaas ng presyo nitong luya. Dahil sa likod ng lahat ay meron pong nagmanipula nito. At sa bawat produktong imported na ating makikita sa merkado ay sigurado may negosyanteng inchik na kumita ng milyon-milyon na kunwari hindi napapansin ng gobyerno yon.